Pala itsura niyan, ano? Nasa gilid lang, oh. Oh.
May pamatay laki.
Yun, oh. Grabe.
Pre, dahil lumuli na ako, yung 11:30 mo, 10:30 na lang.
Ah. <laughs> Uy, kitok. Kitok. Lapo. Uy. Ba, maya-maya. Uy. Uy. Opo, nakaya na eh, isa. Nahangad kong maya-maya, pero malalaki yun natin sa laot. Yun, good morning po mga master. Welcome po sa ating munting channel. Nandito po tayo ngayon sa ano, sa Manila Bay. Shoutout ko muna po ang mga nag ano natin, ang mga nag-comment nitong huling vlog natin. Maraming salamat sa inyo mga master. Team Lagalag Channel. Ayun, shoutout ako Mandaragat sa kay Master Turagsoy, kay Master Gabriel Pakungan, at kay Master Rolando Reyes. Shoutout sa iyo, Master. Maraming salamat sa pagdalaw, Master. Kay Marlon Cabites, ayun, shoutout. At syempre sa panghuli, lagi nakasuporta sa akin si Paring Ruel, lagi nakakomment sa ano natin yan sa YouTube channel. Ayun, shoutout nga man ang ating Team WAKADA. Nasa unahan, si Paring Nyor, Boss Nyor, Paring Ruel, ayun.
Present po.
Oh, <laughs> Boss Bal, Kalito, at ang aming pinaka the best na bangkero. Uhuli ba tayo, sir? <laughs> Uhuli, ayun. Si Boss Matt, ayan po. Si Boss Matt po talaga isa sa mga ano to, sa veteran po ng bangkero dito sa Atlag.
May pag-asa.
Ayan. So mula pa noon, unang panahon pa, nandiyan na sila. So sana makadali kami. So, abangan niyo po yung mga strike naming Team WAKADA. Sana hindi kami ngayon malihis kasi lagi kaming nalilihis. <laughs> Kada lakad eh, mga nalilihis kami. <laughs> Ayun, shoutout nga pala sa ano, ayun, sa Balagtas Angler, ayun, sa jersey, ayun. BHFC, BFHC, ayun, Balagtas, ayun, shoutout. Ayun, gamit na natin yung uniform kay Boss Arnel Lim, ayun, shoutout. Oh, sige po, batan niyo po yung mga strike namin. Strike na ba, pre? Ayun, wala pa. Sige po. <laughs> Sino kaya unang i-strike sa amin?
Kumain ng kanin bago. Alas 2 ata, kumain ng kanin.
Ako, nagano ng sinangag. So, 5 minutes, wala pa rin strike.
Sino una mang mag-strike, siya magwawagi. Okay, strike na si paring Nyor. Ha? Sumapit? Mm.
Hindi kumakataga.
Sumabit sa ano? Sumabit sa kawayan. Tulos. Yun, kawala. Ayun. Ako po, nakaya na eh, isa. Nakakadalawa na.
Oh, naka-extra rin, naka-extra rin.
<laughs> Woo! Naka-extra. Oh, sabay na po. Ayan, nag-uunahan sila.
Pare, salok nga. Mo magbigat to.
Ha? Teka lang, wait. Ayan, salok ito. Nasa iyo. Ayan, ayan. Oh. Ang pawawalan. Ayan, boss. Teka. Teka lang ah.
Naku, naku, naku. Hindi na, huwag na.
Okay na. Talakitok nga. Talakitok. Pawawalan, pre. Oh.
Lapu-lapu, pre.
Ha? Lapu-lapu.
Lapu-lapu.
Uy.
Dali, pre. Nadisgrasya sa'yo.
Alin?
<laughs>
Teka, teka, teka. Oh, lalagay ko.
Ayun, lapu-lapu tsaka talakitok na huli.
Thank you, Lord.
Pre, pamasahe, mauna ka na. Eh, banda rin eh.
<laughs>
Babawi pa ako, pre. Eh, po.
Galing naman nun.
Pre.
Congrats, Boss Nyor.
Naku po, tangay pala yung dalawa ko.
Natangay.
Pareho.
Ayan, mahirap pagka maraming ano. Ayan, nakadala na naman si Boss Nyor. Yan, yan. Eh, nakasabit pa. May ano siguro dyan. May bahura. Nakalungga yan, nakalungga. Lapu-lapu yan na naman. Hayaan mo lang, pirmis mo lang, lalabas yan. Hayaan mo lang. Pag hindi lumabas, pabarangay natin. Bitawan mo lang, mamaya ano yan, luluwag yan. Haba ng niyo ko eh. Nice, boss. Kitok. Lapo. Uy. Ba, maya-maya. Uy. Ayan na po, ma-harvest na sila. <laughs> Yes!
Maya, maya.
Maya-maya.
Kaya ako naman eh, yung
Hmm. Si boss nyo, nakipaglaban pa rin doon sa <laughs> labo.
Dito pa, pre. Ano.
Mabatakid ako.
Oh, nabatak pa rin.
Mabatak ko.
Yan nga yung hanggang 11:30, pre.
Oo, oh, diyan ka muna.
Ayun, mabatakid na.
<laughs> Oo, nakalusot yan. Magkano makakawala din yan.
Naluwagan ko na.
Huwag mo lang pwersahin. Saan naman yan? Sa walang ano? Ah, may. Ah, nakalubog. Yo! 1-0! <laughs> So, ganito na lang.
Ayun.
Ako wala pa rin. Tatlo pa kami ni Nyor. Ani paring Ruel tsaka ni Boss Storage. Come na.
Buti na hawakan.
<laughs> Muntik pang mag-donate. Magdo-donate. <laughs>
Experience naman yan eh.
Oo. Magdo-donate pa si pare.
Sir, ba't naman? Salok ba, salok?
Hindi na, nalate na ako.
Hindi na, kaya.
Pre, dahil umuli na ako, yung 11:30 mo, 10:30 na lang.
Oo. <laughs> Uy, kitok. Kitok. Papalit tayo ng setup. Dahil sila ay nakakahuli na ako hindi pa, magpapalit ako.
Palitan niyo yung tito.
Gagayahin ko yung setup nila.
Ayaw na makapanaligo.
Ayaw naman ka palang, di parehas lang naman kami ng ano niyan, no?
Napakanawa na tayo ng malaki eh.
Ng leader line eh. Yun oh. 1-0, oy, dalawa na lang kami. Ay, ilan ba tayo?
Oh, tayong dalawa pa ako.
Tayo na lang dalawa kalito.
Ang hapon na kakakain.
Aba, teka. Papabugbog lang si Fernando po. <clears throat> Hanggang sa hindi na makabawi.
Hanggang sa nabasa mo na lang din.
Oo, <laughs> DN na pala. Wala nang oras. Palit na tayo ng setup.
Ayan o.
Ay, gagi putya.
Wala.
No. Sige, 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 sige. Taas. Mabet.
Tata.
Ayun, hindi. Sabit din. O, wala. Ayan, wala na. Buenas naman ni Boss Nyor. Sana all. Sige, bomba.
Ito.
Buenas talaga ni araw mo ngayon. Ganyan pala gagawin namin. Dapat madalang.
Madalang sumama.
Madalang sumama. Ha?
Lapo.
Lapo-lapo? Ah, malaki oh. Magellan. Salok. O leader line mo na lang. Baka wala. Ayun la. Taas mo nga, Boss Nyor.
May pabate pare niyo.
Yun oh. Grabe. Half kilo.
Oh, wala na pala.
Sa walang pa ba to?
Oo.
Anak ng baking. Buenas mo naman.
Bale, huli rin ako ng mangilo.
Minor kasi ako. Malita ba na ito ah?
Kaya nga.
Oh.
Oh, ito mo ang ipin.
Oh. Hindi, lapis yan, lapis.
Lapis ba ito?
Oo nga, manipis.
Oo, lapis. Ito mo ang katawan daw?
Oo. Oh.
Lapis.
Barbuda nga ata.
Barakuda pare, ito mo ang ipin.
<laughs>
Ah.
Saka ano, ang katawan.
Eh, nanuhuli ng ano. Pare, oh, ayan, oh, tingnan mo yung mga ano, yung mga pusit. Ang dami, oh.
Yan.
Ayan, oh. Hinabol yung ano ko. Ayan, hinabol, oh. Ayan, oh. Palulutangin ko.
Wala niyo na po.
Tangina nga, wala pa naman ng pusit pang pusit. Ayan, tinitira, oh.
No, barakuda ito kasi ang laki ng ipin eh. Talim mo.
Oo nga. <laughs> Barbuda. Okay.
Kakain ko.
Naka isang strike lang ako pero hindi ko pa nailan. Ayun, lilipat po kami. Okay, tabi muna kami dito sa may kubo. Wow, nandito kapalaran ni Tito Ato. Maliliit na isda. Gagadun. Okay, dito na po kami mano. Tumabi muna kami sa gilid ng baklad at wala kaming ma-strike sa ano.
Awit na dito pag kinagatan kayo na.
Yan. Pakoko. Hey! Galing talaga. Happy birthday, boss.
Pre.
Ano?
Boss Nyor.
Ano huli?
Pambangan. Maya-maya.
Pre, ako mga apat na schedule, di ako sasama.
Paano masabi?
Ah.
Pag madalang sumama pala, pinagbibigyan.
Oo nga. Sana lang ang kilala ng isda. Hindi na huli. Pawet. Oh, yun. Oh. Pero huli. Ay, naputol. Ay. Galing. Kain na. Kain na kamo. Huwag niyo naman akong bukluin.
Wala pa ba? Pre?
Wala pa akong strike. Wala pa akong ano. Wala pa akong nailalan. Kanina pala nakapag ano na ako. Kaso hindi nadali. Ayan. Ayan na. Igagi. Pumasok. Lumabas ka. Lumabas ka. Strike na. Lapo-lapo to. Kinilid sa bato eh.
Huh, magkaroon ng strike eh. Sabit pa. Sabit pa. Gumanan. Oh, tanggal ka dyan, oy. Ayun. Ay, ayaw. Gagi. Sinabit talaga. Ayun, si Boss Matt, oh. Ayun, oh. Ah, wala rin. Sabit din. Ayun. Sabay kami ng strike. Yun, lapo. Lapo-lapo. Yung sa akin, ayaw matanggal.
May pa ba tamat? Ano daw?
Gaang. Gagi naman to. Ayaw bumitaw. Bumitaw ka na! Tapa akong huli.
Pare, kantahan mo. Gusto ko nang bumitaw.
Tupong nang bumitaw.
Dapat din, Mat.
Pero ayaw mo pa. Ay.
Para kangat.
Grabe, lapo-lapo to. Siniksik. Lapo yan. Kalito. <laughs> Akala ko naglalaro ko lang, bumabayok yung dulo eh. Uy! Bakoko. Patingin mo nga dito. Nasa gilid lang oh. Oh.
No.
Bangis naman.
Sa talo pa na.
Oh. Okay na. Alam, alam na. Pre.
Yan.
Oh, ano ba yan?
Eh, sabit.
<laughs>
<laughs> Ubos ang paninda.
Ubos ang paninda. Oh, hindi. Meron pa.
Na, nakuha, nakuha.
Oo, nakuha. Galing. Ni Carlito. Saka nakasabit pa rin. Ayaw matanggal. Bibirahin ko na to. Hmm? Galing talaga ni Boss Nyor.
Kukurin yan ah.
Oo.
Oh.
Ayan.
Drag eh oh.
Oh, may nanghahabol oh. May nanghahabol. Galing talaga ni Boss Nyor. Sabi. Ay! Ay!
Ay!
Pigtas. Sayang.
Sayang.
Para sa'yo. Sayang. Pigtas.
Eh!
Kinain din. Uy! Uy! <laughs> Laki!
Butang.
<laughs> Butete!
Huwag mo palalabuhin, baka iangat ka niya.
Oo. Oo.
<laughs>
<laughs> Salukin mo. Salukin mo. <laughs> Laki ng butete. Di ba kinakain yan?
Oo, kaya kaya niya.
Kinakain yan. Kuhanin mo, angat mo.
Iihaw yan eh.
Hmm.
Naku, baka may asugi yan, ililipad niya.
<laughs>
<laughs>
Ay, oh, laki. Ang bigat. Kuha mo yung leader line.
Buti hindi naputol eh. Napakatalim ng ngipin yan eh.
Oh, yun. Laki. Oh.
Hindi, nakaano sa sima.
Hindi, sima eh. Sima talaga siya sa nguso eh.
Ay,
Ay nga, naka-video. Laki. Ayan, no. Uy, laki! <laughs> Champion!
Pitbull!
<laughs> May trophy ka na niyan, Brad. Ikaw na, ano, mystery fish yan. Laki, oh. <laughs> Ang laking butete. Hindi ba kinakain yan?
Alam ko na kaya. Sasabog yan.
Di, huwag mo palalaguhin at lilipad yan, angat
<laughs> Ay, ay,
Lalaki pa yan.
yan.
oh. Sige, pull.
Lalaki pa yan.
<laughs> Ang laki! Ang laki! Ang laki! Ang laki!
Malaki pa yan, oh.
Butete! <laughs>
Hindi ba kinakain niya? Kung hindi mo magano.
Oh, laki! Oh. Sasabog ba yan? <laughs> Ang laki!
Yan yung may tali eh, tinitinda sa harap.
<laughs> Pala itsura niyan, ano? Laki ng butete na yan. <laughs> Souvenir.
Kala ko nakadali na ako ng malaki.
<laughs> Kala ko mamaw na yung nadali mo. <laughs> Mamaw na butete nga. Ayan oh. Ayan oh, lakas oh. Oo, lakas ng alon. Ayun, talagang buklo po talaga ako. Alas 11. So lilipat kami. Masyado na po maalon. Ayan na po. Ay, oh, ayan po yung simbahan. Kami po yung mga halabos na laang. Wala pong strike sa loob. <laughs> Yan, dito kami sa may bahay na yan. Ayun. Nabuhayan ako ng loob.
Ayun ka ng loob.
Ayan, anini. Mawawala na ako ng pag-asa sa buhay. Yan.
Kinete.
Oh, tagal na sinisit. Dito lang pala huhuli.
Tagal hinintay eh. Sa oras na pa nabagsak.
<laughs> 1-0, nalagyan din.
Bal, bal, bal.
<laughs> Ayun, nakakita. Ay! <laughs>
Alam niyo ito, bato na. Ano yung buhay, pre?
Oh, buhay. Ano pala yun? Buhayan din ng loob.
Ano yan? Ayaw niyo mo. Oo nga.
Nahangad kong maya-maya. Pero malalaki yun nandun sa laot. 1 million times, mga load. May kasama na si Lapu-Lapu ko. May kasama na si Lapu-Lapu. Oh, yan, dyan ka.
Hindi si Matthew lang.
Ayan. Ay, naku po, si parang Ruel. Bira, parang Ruel. Uy, bangbangin nga. Uy, ba't sa inyo malalaki? Ba't sa akin ay maliit? <laughs> Ayan.
Ano ba? Magbabangkas na lang ako.
Bambangers na lang tayo. Hindi ko alam. Ako, umawit na naman. Ayun. Pa isa-isa lang. Makakaraos tayo. Yun.
Uy, puta.
Uy.
Pwede, pwede.
Pwede, pwede, pwede.
Mga dito, hindi naman nadali, hindi madali-dali.
Wow. <laughs>
Hindi tayo sa ano.
Bangbangin, bangbangin.
Pagbangan muna tayo.
Utay-utay, makakaraos tayo. Yun, magandang hapon po. Tinatapos ko na po ang aking pagbablog. At salamat sa aming bangkero. Super hangin po ngayon. Number 5 po yung binigay sa aming hangin. Sobra. Sobra. Walang number 3. <laughs> Puro number 5.
Number 5.
<laughs> Napakalakas po ng hangin talaga. Wala po akong strike. Si Boss nyo lang po ang pinalad. Yung nasa una na yan. Ayan. Salamat, paring Ruel. Ayan. Shout out. Salamat. <laughs> Ito po talaga hinuli ko. Yun! Meron naman po kaming tigi-tigisa sa akin, sa asawa ko, <laughs> sa anak ko. <laughs> Tatlo. Ayun. Sige po mga master. Patuloy niyo pasubaybayan ang vlog ko mga katapat. Kita-kita po tayo sa aking adventure.
So bring on the banjo. Yeah. Oh, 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 oh. Yeah.